Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, subpoena kay V P Sara Duterte inihain na ng N B I. Active threat sa buhay ni P B B M tinawag ni V P Sara na ominous. Loyalty sa konstitusyon at chain of command tiniyak ng A F P sa gitna ng giriang Marcos at Duterte. Harry Roque nasa ibang bansa na ayon sa N B I.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumating na sa tanggapan ng Office of the Vice President o O V P sa Mandaluyong City ang mga tauhan ng National Bureau of Investigation o N B I para isilbi ang subpoena para kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay ito ng mga naging pahayag ng opisyal na sinasabing assassination threat kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng kanyang pamilya kamakailan. Pinahaharap sa N B I si Duterte sa darating na Biyernes upang bigyang linaw at sagutin ang mga katanungan kaugnay ng kanyang mga kontrobersyal na pahayag na kinokonsiderang grave threat at posibleng paglabag sa Anti-Terrorism Act. Kaugnay nito, tinawag namang ominous o pambabanta ni V P Sara ang aniyay pagpupumilit ng administrasyon na may active threat sa buhay ng Pangulo. Iginiit din nito na hindi niya ginamit ang salitang assassin sa kanyang virtual press conference kung saan ito sinabing may kinausap na itong taong napapatay sa Pangulo, kay First Lady Liza Araneta Marcos at kay House Speaker Martin Romualdez kung sakaling siya ay ipapatay. Inihayag ng Armed Forces of the Philippines o A F P na hindi kinakailangan ng loyalty check sa kanilang hanay sa gitna ng lumalalang alitan sa pagitan nina President Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte. Sa isang press briefing ngayong araw, binigyang diin ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla ang pahayag ni Chief of Staff Romeo Brawner Junior na mananatiling loyal sa konstitusyon at sa chain of command ang sandatahang lakas. Dagdag pa nito, may ibang mas malaking hamon na nangangailangan ng nagkakaisang bansa at sandatahan, kaya mananatiling non-partisan ang A F P nang may paggalang sa democratic institutions at civilian authority. Nang tanungin naman tungkol sa panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa A F P na protektahan ang konstitusyon sa gitna ng tinatawag nitong fractured government, sinabi ni Padilla na nais ng A F P na iwasan ang partisan politics at mananatili silang propesyonal sa pagganap ng kanilang tungkulin. Kahapon nang pinanawagan ng dating Pangulo sa A F P na maglunsad ng kudeta laban kay Marcos Junior na tinawag nitong drug addict. Inihayag naman ng Malacanang na hindi ito katanggap-tanggap at sinabing dapat irespeto ng nakatatandang Duterte ang konstitusyon.
Malaki ang tsansang nakalabas na ng bansa si dating presidential spokesperson Harry Roque base sa impormasyong nakalap ng National Bureau of Investigation o N B I. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, parehong impormasyon ang kanilang nalalaman sa unang sinabi ni V P Sara Duterte na nasa ibang bansa na ang dating tagapagsalita ng palasyo. Hindi na nagbigay ng iba pang detalye si Santiago dahil gumugulong pa ang investigasyon ng N B I. Nahaharap si Roque sa arrest order mula sa House of Representatives matapos itong ma-cite in contempt dahil sa kabiguan nitong magsumite ng dokumento na magbibigay linaw sa biglaang pagtaas ng kanyang yaman. Sinampahan din ito ng reklamong human trafficking sa Department of Justice o D O J dahil sa umano'y aktibong partisipasyon nito sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uula.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.